Luminous Garden na may magandang view ng Metro Manila at Laguna de Bay. Few minutes drive lang ito para sa mga taga-Taytay, Angono at Antipolo. Marami din silang masasarap na pagkain sa menu nila. Budget friendly pero pang 5-star restaurant ang datingan. May mga comfort food din na siguradong pasok sa panlasa ng mga chikiting nyo. Andito nga tayo ngayon sa Vista Cafe. Nasa boundary lang ito ng Taytay at Angono. Searchable din siya sa Waze at Google Maps para sa exact location. Malaki din ang pwedeng ma-accommodate ng dining area nila dito. At kahit saan ka maupo ay meron magandang view ng Metro Manila. Una natin tinikman itong kanilang chicharong bulaklak para sa ating appetizer. At itong garlic buttered shrimp ay siguradong mapapakanin ka sa sarap. Good for sharing itong portion sila dito. Kaya perfect pagsaluhan ng pamilya. At kung mahilig ka naman sa mga steak, meron silang ribeye steak na ino-offer dito. For around 500 pesos lang, ay mae-enjoy mo na ang ala fine dining quality ng steak na to. May kasama na yung french fries at mixed vegetables on the side. Magandang quality yung beef nila at perfect ang pagkakaluto. Kaya siguradong mae-enjoy mo ang dinner mo dito. Lalo na't napakaganda ng view na makikita mo. Tinikman din natin itong kanilang crispy pata. Super crispy talaga at malinamnam ang lasa. Perfect partner pa nitong masarap na suka nila. Pwedeng pwede pang pulutan at syempre masarap pang ulam. May masarap din na chicken fillet na sigurado magugustuhan ng mga bata. Meron din silang sweet and sour chicken na good for 3 to 4 ang serving. Balanse ang lasa at saktong-sakto lang ang tamis. Meron din silang creamy beef and mushroom na good for sharing ang portion. At ito naman kanilang pizza, family size is around 400 pesos. Crispy on the outside and soft and chewy on the inside. Mas masarap pa to kaysa sa mga kilalang pizza parlor na nakasanayan natin. Overall experience, eh sulit na sulit talaga. Lalo na tong ribeye steak nila, highly recommended. Kaya kung kayo'y naghahanap ng quality na makakainan na may magandang view, punta lang kayo dito sa Vista Cafe. Maliban sa magandang view, eh napakaganda rin ang kanilang food service dito. Mabilis mag-serve ng pagkain at napaka-approachable na mga staffs. At kung light snack lang ang hanap nyo, meron din silang coffee and pastries dito. Perfect para sa mga gusto mag-chill at mag-relax.